Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto pa rin nga na po ni DeMar DeRozan na bumalik sa Toronto Raptors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jalen Suggs sa pamamagitan ng isang trade. Kahit man nga po mga katrops, patuloy pa rin ang pagkakabigo ni DeMar DeRozan na makakuha ng kanyang kauna-unahang kampyonato sa N B A, ay hindi pa rin naman nga po siya dito humihinto. Sa katunayan, may malaking pagkakataon na naman nga po siya na makuha ito sa darating na season sa pagsali nga po niya sa Sacramento Kings na tuluyan ng nakabuo ng isang legit na bagong super team. Kaya mukhang mas mataas na nga po talaga ang kanyang tsansa na makuha ito next year kumpara ng mga nagdaang taon niya sa Chicago Bulls. Pero kasabay nga po ng patuloy na paghangad niya ng kampyonato, ay ibinulgar naman nga po nito sa isa sa kanyang mga interview sa media na hindi pa rin nga po niya sinasarado ang kanyang pinto na makabalik sa kanyang dating kupunan na Toronto Raptors bago pa man magtapos ang kanyang karir sa N B A. Yes, balak nga po niya dito na magretiro, gayong ito rin naman nga po ang kauna-unahang kupunan na kumuha sa kanya simula nang pumasok siya sa liga. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jalen Suggs sa pamamagitan ng isang trade. Kahit man nga po mga katrops, nakuha na ng Lakers ang kanilang hinahanap na bagong center ngayong offseason, sa pagpapapirma nga po nila kay Christian Koloko ng two-way contract ay hindi pa rin nga po natatapos ngayon ang pagsilabasa ng mga trade rumors patungkol sa kanilang kupunan. Sa katunayan, isa nga po sa mga manlalaro na pwede nga daw po nilang kunin next season ay si Jalen Suggs mula sa Orlando Magic. Matagal na rin naman nga daw pong interesado ang Lakers kay Jalen Suggs last year pa, since bukod nga po sa pag-average niya na twelve point six points, three point one rebounds, at two point seven assists per game sa kanyang thirty-seven percent shooting, ay grabe rin naman nga po ang mga ginagawa nitong hustle plays pagdating sa pagkuha ng offensive reboundings at sa depensa. Kaya malaki nga po talagang maitutulong nito sa Lakers, lalong-lalo na kina Anthony Davis at LeBron James. Pero dahil nga po mga katrops, isa pa rin ang Orlando Magic sa mga magiging contender next season, ay hindi rin naman nga po magiging madali para sa Lakers na makuha ito sa kalagitnaan ng regular season. Gayong kakailanganin nga po nila dito na bumuo ng magandang trade package na ipang-offer nga po nila sa kanya na posibleng buuhin ni D'Angelo Russell at Max Christie.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.